Narinig mo na ba ang mga sabi-sabi na ang insurance ay para lang sa mayayaman o sayang lang ang pera sa insurance? Stop! Panahon na para burahin ang mga maling paniniwalang ito. Tara at alamin natin ang katotohanan. Hi, I'm Gian ng iPRO Cooperative at ngayong araw pag-uusapan natin ang mga insurance myths na madalas nating naririnig at bakit dapat natin itong kalimutan. Kasi ka-iPro, ang maling impormasyon ay maaaring maging hadlang sa pagprotekta sa sarili mo at sa pamilya mo. Narito ang tatlong insurance myths na dapat nang mawala at ang katotohanan sa likod nito. Myth number one, insurance ay para lang sa mayayaman. Maraming tao ang iniisip na ang insurance ay luho o para lang sa mayayaman. Pero ang totoo, insurance ay para sa lahat, lalo na sa mga ordinaryong Pilipino na gustong protektahan ang kanilang pamilya. Sa halagang twenty pesos per day, pwede ka na magkaroon ng life insurance na may coverage hanggang one hundred thousand pesos. Scenario example, si Juan, isang tricycle driver, kumuha ng insurance dahil alam niya ang halaga nito. Nang biglang nagkasakit siya at hindi na makapagtrabaho, ang insurance ang tumulong sa pamilya niya na makasurvive financially. Myth number two, sayang ang pera sa insurance dahil hindi mo magagamit. Ang isa pang maling paniniwala ay hindi mo magagamit ang insurance. Pero ang totoo, hindi lang ito para sa emergencies. Ito ay para sa peace of mind. Bukod dito, ang mga modernong financial tools tulad ng iPro five in one ay may kasamang benefits tulad ng health coverage at dividends. Kaya kumikita pa rin ang pera mo. Scenario example, si Maria, isang teacher, kumuha ng insurance na may health benefits. Nang ma-hospital siya dahil sa dengue, ang health coverage ang sumagot ng medical bills niya. Hindi lang ito proteksyon, naging practical na solusyon din sa oras ng pangangailangan. Myth number three, insurance ay dagdag gastos lang. Ang totoo, insurance ay isang investment sa future mo. Kung wala kang insurance at may mangyari, mas malaki ang gastos na harapin mo. Ayon sa datos, anim sa sampung Pilipino ang nagkakautang dahil sa emergencies na pwedeng sagutin ng insurance. Scenario example, si Liza walang insurance at nang magkaroon ng emergency sa pamilya, napilitan siyang mangutang ng fifty thousand pesos. Kung may insurance siya, hindi sana ganito kalaki ang financial burden nila. Ka-iPro, panahon na para burahin ang mga maling paniniwala tungkol sa insurance. Hindi ito dagdag na gastos. Ito ay protection at peace of mind para sa iyo at sa pamilya mo. Kaya huwag nang magpabukas-bukas pa. Ang iPro five in one ay ang all-in-one financial tool na nagbibigay sa iyo ng insurance, health coverage at investment. Sa halagang twenty pesos per day, protektado ka na mula sa biglang gastusin at emergencies. Mag-comment ng iPro five in one o mag-message sa aming Facebook page para malaman kung paano ka makakapagsimula. This is iPro Cooperative at palagi nating tatandaan na ang kasaganaan ng buhay ay napagtutulungan.